Three, two, one.
Ayan, good morning, good morning mga kasuke. Araw na naman tayo ng Sabado. Ayan, meron tayo ritong tuna. Napakaganda. Ayan, oh. Quality. Ilang kilo kaya to?
32.27.
32 kilos.
0.2?
32. Ayan, napakalaki na mga kasuke, oh.
Ang linaw pala ng camera mo, no? Parang nakikita ko pa yung dito kaysa dito, hindi dito. Dito hindi ko masyado makikita.
Ayan mga kasuke, isang piraso, 32 kilos, oh. Mamaya, i-slice po yan ni Katuna Vlog. Ayan, oh. Shout out kay Ate Tubal. Galit na galit na naman.
Bal.
Bal, relax lang. Tanigi lang yan.
Kagat labi ka pa, Bal.
Kagat labi ka pa pala. Tanigi, ayun. Quality. Good morning, Katuna. Ayan mga kasuka. Shout out, pasubscribe po kay Katuna at kay Kapalengke Vlog. Ayan, oh. Bale, mag-i-slice siya na naman ng tuna. Ayun, isang piraso. Saka meron pa rito sa ibaba, mga idol. Uy, uy, yun, shout out yun, oh. Ito mga kasuke, mayroon pa rito dalawang piraso. Ayan, oh. Quality. Mamaya i-slice din yan ni Katuna. Ayan. Ayan, sa mga taga-Imus dyan, dito na kayo. Baka maubusan pa kayo ng tunang sariwa. Ayan, oh. Quality. Daming maganda ng isda. Ayan mga kasuke, oh, quality quality ang mga isda natin ngayon, ha. Sa mga mamimili ngayong araw ng Sabado, punta na kayo rito at ang dami nating isda. Ang gaganda ng mga isda ngayon ni Katuna. Ayan po. Sa mga bago dyan, pasuyo naman po mga kasuke. Pa-like and subscribe po ng aking munting YouTube channel, ha. Ayan, oh. Meron tayo ritong pampano. Meron ulo mga kasuke. Ayan. Salmon. Sa mga mahilig magsigang, meron tayong tambakol or ginataan. Ayan po, oh. Quality, quality mga kasuke. Ito po yung blue pin kung tawagin, isang klaseng yellow pin, no? Isang ano. Ayan.
Sariwang mga isda mga kasuki. Sa mga mahilig magsabaw dyan ha. Salmon, ayun oh. Pang sashimi mga idol. Tubal po yan.
Tira, tira, tira.
Ayan mga idol, kinatay na po ni Katuna ang isang pirasong tuna.
Pirasong tuna.
Ayan. Ayan yung 32 kilos mga idol. Ayan mga idol oh. Good morning, good morning ah.
Ito na po.
Binabash daw.
Tingnan ito, tingnan natin.
Busy-busy pa yung mga kasamahan natin dito sa Imus Market.
Ba nabili mo?
Nagdi-display pa lang sila mga kasuki.
Nabili? Lumi.
Kahapon? Ito na po, mga idol, oh, pang
May message kita daw kasi kay Kuya Juni eh.
kahapon, napakabili kahapon.
Dahil nung Monday,
Ha? Bili mo.
sabi ko, chicharon tol eh.
Kita-kita mo naman napakabili.
Ano yan? Kay Tubal yan, bossing?
Tingnan lang natin ito, sobrang marami-rami kasi ito.
Ayun, yun. Alam mo na, Boss Dodds, kaya bakit nabubutas ha?
Bakit napuputas? Ay pinuputas niya.
<laughs> Ayan. Alam mo na, Boss Dodds ha. Ayan, si Boss Joel, busy-busy po mga kasuki oh. Nagdi-display na po ng isda. Ayun na.
Oh, Diyos ko Lord.
Pati yung dalawa, i-slice mo rin yun, Katuna.
I-slice natin lahat yan, idol. Abangan nyo na lang, abangan.
Ayan mga kasuki, abangan nyo na lang daw po. Yung tatlong pirasong tuna ang i-slice ngayon ni Katuna Vlog. Yung isang piraso na yan mga kasuki, kay Boss Tobal yan, pina-slice niya kay Kuya Johnny. Ayan o. Medyo maliit itong isa to. 32 kilos lang po yan mga idol. Ayan, tingnan nyo naman mga idol kung gaano
Abangan, abangan, abangan.
ka-basic kay Katuna.
Next time is, uy, day.
Ayun, tapos na po.
Baka dumating sila eh. Nakakana eh. Baka dumating sila.
Ilang kilo? 4 point.
4, 6, 6, 5. Uy. Tay, gunting day, meron.
Ayan na, ginupit lang oh.
Gugupitin lang natin to kay para di magpabilis.
Tingnan nyo naman mga kasuki, nag-i-slice ng tuna. Yung kamay naninilaw.
Ano yun?
Ayan ang katas ng tuna mga idol.
<laughs> Katas ng?
Tuna. Ayan.
Ganyan lang pala yan.
Oh, ano sabi?
Flavor lang ang yaman.
Ayan na. Ayan mga kasuki. Tapos na po. Ang galing. Basic na basic. Ayan mga idol oh. Nasa mga bago dyan ha.
O, para bago dyan, mag-subscribe.
Baka naman, pa-subscribe naman mga idol. Huwag nyo na rin kalilimutang mag-comment sa ating ano ha. Ayun mga kasuki, tapos na po. Nadali na agad ni Katuna.
Yan na po mga idol. Tapos na po yung isa.
1-0. 1-0.
Uy, Bal, hindi.
Ayan mga kasuki, tapos na po yung isang piraso. Ito na po mga kasuki, bubuhatin na po yung isang piraso, oh, pangalawa na. 30 plus din yan mga idol. Ayan na.
Wala po idol, ang pangalawa.
Pangalawa.
Pangalawa na po ito mga idol. Malalaki na.
Ayan, pangalawa na to mga kasuki, oh. Ito po yung pangatlo mga kasuki, bit-bit nila.
O, pangatlo ito po.
I-slice na rin po yan ni Katuna Vlog. Medyo magibat mga kasuki, oh. Medyo malaki, oh.
Kinagat, kinagat.
Ayan. Dalawang perasong tuna.
Tuna!
Ayan, shout out kay Boss Junjun. Good morning kay Junjun.
Good morning, mga kapuso!
Ano masasabi mo sa mga kapalengke natin dyan?
Ayos lang.
Ayos.
Pag may tiyaga, may nilaga.
Sipag lang, walang tulugan, ano? Ayan. Ayan mga idol, pangalawang i-slice na tuna ni Katuna Vlog. Ayan ah. Sa mga mahilig yang manood ng ano, mga ini-slice na malalaking isda, hanapin nyo po ang kanyang YouTube channel, Kapalengke Vlog mga idol ha.
Unang tuna.
Ang lalaki ng mga ini-slice niyang isda mga idol. Ayan po, natanggal na yung buntot.
Tanggalin muna natin, tanggalin.
Pangalawa.
Pangatlo na to, pangatlo, bali.
Ah, pangatlo mga idol.
Ayan.
Tatlo.
Yan ang masarap pang sigang, no, idol?
Ito na ito, pasigang masarap.
Ayan, no. Tinanggal na po. Time out. Ayan.
Ayan.
Ayun na. Ito na naman. Yung laman, mga kasuki. Oh, ayan, no. Yun. Putol na, mga idol. Basic na basic, oh. Ganda ng laman, oh.
Ayan po, basic. Oh.
Uy, quality. Itlogan, mga idol, oh. Yun, pinutol na ang ulo, mga kasuki. Tatanggalin niya na po yung laman loob at saka yung hasang.
Mga subscriber natin dyan. Kailangan. Like and share lang to. Like and share para
Ayun na. Tanggal na ang ulo, mga katuna. Ayun, tapos na uli mga kasuki, yung pangalawa. Mamaya niya pa i-slice yan ang pan-display, mga idol. Bale, ito na po yung huli na tuna, mga kasuki. Ayan, oh, grabe ang taba nito, napakalapad, oh.
Ito po yung tinatawag na tuna.
Tuna, tuna.
Yung yellowpin tuna kung tawagin dahil ano.
Idol, ikutin natin.
Ayan na.
Ayan, hanap natin dito sa mga subscriber natin.
Ayan mga kasuki, hanggang dyan na lang po ang ating vlog. Salamat at magandang umaga. Sa mga mamamalengke, punta na kayo ngayon dito sa Imus Market. Dito lang yan, idol ha. Sa mga katulad naming labor dyan, sa mga katulad naming nagtatrabaho sa palengke, magandang umaga po mga kasuki.